Pero alam ng Diyos, sasakop ang mga Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng daigdig. Kaya ang sabi ng Diyos, hanggang sa kanluran, titipunin ko kayo. Hindi tayo titigil. Magpapatuloy tayo sa ating pananampalataya.
Welcome po sa programang ito, ang Iglesia ni Cristo. Kami po ay nag-aanyaya na samahan ninyo kami sa gagawin nating pagtalakay. Dito po sa awit sa eighty-four dose, ganito po ang sinasabi. Mapalad na masasabi ang sa iyo'y magtiwala. Hindi sila mabibigo, yamang ikaw ay dakila. Ayon po sa banal na kasulatan, ang lingkod ng ating Panginoong Diyos na mapalad ay ang lumalapit sa Kanya na nagtitiwala sa Kanya. Hindi siya mabibigo, diringgin ng Panginoong Diyos ang kanyang mga panalangin at ipagkakaloob ang kanyang mga pangangailangan.
Kaya po, mga kaibigan at mga kapatid, napakahalaga po ng magtiwala sa Panginoon Diyos. Ito po ang dapat na maging katangian ng lingkod ng Panginoon Diyos para hindi tayo mabigo sa paglapit natin sa Panginoon Diyos. Subalit, kapatid na John, paano po kaya patutunayan ng isang lingkod ng Panginoon Diyos na siya po ay tunay na nananalig, nagtitiwala sa ating Panginoon Diyos?
Mga kaibigan at mga kapatid, sangguniin po natin muli ang Biblia. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo, ikalawang sulat niya sa mga Kristiyano sa Korinto, sa five seven, ganito po ang kanyang ipinahayag. Sapagkat lumalakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, inilalagay namin sa ayos ang aming buhay at pinangangasiwaan ang aming sarili sa pamamagitan ng aming matibay na pananalig o pananampalataya na iginagalang ang kaugnayan ng tao sa Diyos at sa mga banal na bagay, taglay ang pagtitiwala at banal na kasiglahan. Sa ganito kami lumalakad, hindi sa pamamagitan ng nakikita o kaanyuan. Mga kapatid, sa pamumuhay pa lamang na ito ay makikilala na ang lingkod ng ating Panginoong Diyos na nagtitiwala sa Kanya. Ayon po sa binasa natin, lumalakad o namumuhay siya sa pamamagitan ng pananampalataya.